Saging na nga yung merienda sa bahay. Saging din yung merienda sa school. Baka maging unggoy na ako niyan.
Tumigil ka na kakaiyak mo dyan, Prencess. Malilintikan ka sa akin.
Bigyan mo lang kasi ako ng perang baon, Nay.
Binauna na nga kita, di ba? Bakit nagreklamo ka pa?
Ano ba yan? Itong saging lang binigay niyo sa aking baon. Gusto ko din bumili ng chichirya.
Wala kang mapapala sa mga chichirya na yan. Masama yan sa katawan. Makakuha ka pa ng mga sakit-sakit.
Sige na, Nay. Bigyan mo na ako ng perang pambili.
Sige na nga, para tumigil ka na. Dumaan tayo sa tindahan ni Maring Sonya. Bibili tayong chichirya.
Sigurado yan, ha?
Yahoo! Sonya! O Tere, ano sa inyo? Pabili nga ako, Mare. Pang merienda ni Prencess sa school. Wow! Very good, Prencess. Hindi ka na absent sa school. Tama yan, para matuto ka.
Opo, Aling Sonya. Bibigyan kasi ako ni nanay ng baon eh. Kaya papasok ako sa school.
O, Prencess, mamili ka na ng baon mo. Bilisan mo, malilate ka na.
Ayun po, Aling Sonya, yung malaking chichirya nyo. Gusto ko yun.
Ang laki-laki naman yan, Prencess. Wala tayong pambili niyan.
Sige na po, Nay. Bilhin nyo na po yan. Ngayon nga lang ako makakakain yan eh. Nainggit nga ako sa mga klase ko niyan kapag may mga pagkain silang ganyan.
May binibigay naman akong baon sa'yo ah. Bakit kailangan pang mainggit sa classmate mo? Tere, wag mo naman tipirin yung anak mo. Para naman ganahan siya pumasok sa school. Baka kasi masanay, Mare. Tignan mo nga oh. Ayaw niya nang kainin yung baon niyang saging. Hayaan mo na. Kaysa naman mag-absent, di ba? O sige na nga, Mare. Bigyan mo na na itong dalawa. Baka umiyak pa to si Prencess. Hindi pa pumasok.
Yay! Bibilhan na ako ni Nanay! <laughs> Ang laki-laki naman ito. Gusto ko na itong kainin.
O Maring Sonya, alis na kami. Papasok na tong si Prencess. Teka, teka. Asan pala yung bayad ng chichirya? Mare, ilista mo muna yun sa utang ko. Wala kasi akong pera ngayon eh. Ano? Utang? Ay, hindi pwede, Tere. Kaaga-aga pa. Akin ang chichirya. Naku, Prencess. Ibalik mo na yan. Wala tayong pambayad.
Ano ba yan, Nay? Bakit naman kasi utang?
Masarap yung saging, Prencess. Ayun na lang yung baunin mo. Kaysa naman madagdagan pa yung listahan ng utang ng nanay mo.
Saging na nga yung merienda sa bahay. Saging din yung merienda sa school. Baka maging unggoy na ako niyan.
Maring Sonya, hindi ka ba naawa sa inaanak mo? Tignan mo ho, ang sama ng mukha kapag naiyak.
O sige na nga. Dahil inaanak naman kita, Prencess, ililibre ko na lang to sa iyong dalawa.
Talaga po, Aling Sonya?
Oo, sa'yo na tong mga to.
Salamat po.
Meanwhile.
Prencess, ang galing-galing mong umarte. Tignan mo, oh, nakalibre ka pa ng baon sa ninang mo.
Kaya nga po, Nay eh. Sige, sa susunod, iiyak po ulit ako para bigyan ako ng baong chichirya ni Aling Sonya.